Naging makulay ang pagsalang ni Chief Justice Renato Corona sa impeachment trial kahapon matapos niyang itanggi ang mga bintang sa kanya at manghamon ng mga kongresista sabay umalis ng session hall ang punong mahistrado. Nami Direct, ikwento mo.
Ako po ba ay hadlang? Ako po ba ay sagabal sa kung ano o kung kanino?
Sa simula pa lang ng kanyang speech, iginiit agad ni Chief Justice Renato Corona na wala siyang ginawang masama.
Malinis po ang aking konsyensya. Malinis po ang konsyensya ng aking pamilya bilang tagapagtanggol ng batas.
Binanatan niya si Pangulong Aquino.
Ang matinding galit ng hasyenderong Pangulo sa pagkakatalo niya tungkol sa Hacienda Luisita. Binaboy nila ang proseso ng saligang.
Nakatikim din pati ang prosekusyon.
Bakit kayo kailangan mag-imbento ng ebidensya? Sagutin po ninyo yan sa taong bayan.
Ilang beses napahinto si Corona at saglit na naging emosyonal.
Yung kanyang great.
Giit niya, apat lang ang bank accounts niya, hindi gaya ng inaakusa ni Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Wala po akong 10 to 12 million US dollars katulad ng sinabi ni Ombudsman Carpio Morales. Wala din po akong 82 bank accounts. Nadinig ko po kayo, Mr.
Maging ang hidwaan sa loob ng pamilya Basa, inungkat ni Corona.
Senate President, meeting in the auction. Si Mr. Basa po, I'm sorry to say this, wala naman po siyang trabaho eh. Buong buhay naman niya, spoiled brat po eh, anak mayaman.
Sa huli, pumirma ng waiver si Corona para bulatlatin ng Senado ang kanyang bank accounts at SALN.
Nakalagay po, foreign card. Nothing, win or lose, we shall continue fighting because we know, ito po, pirmado ko na po.
Pero isang kondisyon ang hiniling niya sa prosekusyon sa mga kongresistang nag-impeach sa kanya at maging kay Senador Franklin Drilon.
I am asking them to sign these blank forms and to join me sapagkat hiling po ito ng bayan. Pagpalain po tayo ng buong Poong Maykapal.
Pagkatapos nito, lumabas ng impeachment court ang punong mahistrado.
And now, the Chief Justice of the Republic of the Philippines wishes to be excused.
Your Honor.
Nag-init ang ulo ni Presiding Officer Juan Ponce Enrile at agad pinahabol si Corona.
Does not want to be cross-examined. Order. Counsel for the defense, will you kindly advise your client to return to the witness stand?
Yes, Your Honor,
I respect him as a Chief Justice, but this court must be respected. Quiet.
Matapos ang ilang minuto, bumalik si Corona na naka-wheelchair. Paliwanag ng kanyang mga abogado at manugang na doktor, biglang bumaba ang kanyang blood sugar level.
You know the consequences of that.
Excited with his testimony, Your Honor.
Hindi raw kasi nakapananghalian si Corona at nakadagdag pa ang tensyon sa session hall.
I was about to make is no such plan, Your Honor. In fact, after
We've given him several sugars and a Coke.
And he's feeling better.
Pero sa anong condition niya? Nakaupo?
Sir, nakanamumutla eh. He took some medicine. Okay. Some sublingual medicine.
Any objection?
Matapos ito, sinuspindi ang pagdinig at diniretso sa ospital si Corona.
Without any postponement.
Naomi Dayrit, News 5.